Magandang araw na naman mga idol at muli ang inyong pumapanood na video ay hindi na naman pagdadagat at pangingisda. Dahil sa video nga ito ay panibagong gala serye na naman yung masasaksihan. Makalipas nga napakaraming taon bago ako ulit mabalikan ang islang ito kung saan ako pinanganak at lumaki. Halos twenty years ang lumipas bago ako nabalikan ang lugar na ito, kaya naman napakarami na ng pagbabago. Kagaya na lamang ng daan na ito na nung araw ay napakatindi ng putik ng aming nalalakaran tuwing kami ay papasok sa eskwelahan. At isa na rin sa pagbabago ang mga puno ng nyug na ito na noon ay maliliit lang sila. Pero ngayon ay nagtatayoga na. Mas malinis na rin ang paligid nito na noon ay gubat at ngayon ay nahawa na. Kaya naman kahit naglalakad ka ay talagang napakaginhawa.
Yan mga idol, palusong na tayo ng tabal oh. Yan, tabal. Yan. Nakaba na tayo ng hagdan.
Nagkaroon na rin ng maayos na hagdan sa parteng ito na noon ay inukit lang sa lupa ang bawat step na iyong hakbangan. Sa tuwing dumarating nga ang tag-ulan ay talaga namang dagdag pahirap sa bawat estudyante na papasok sa paaralan. Kaya ang masasabi ko sa mga estudyante ngayon ay napakaswerte nyo na dahil hindi nyo inabot ng panahon na hindi pa uso ang kalsada.
Lapit na. Ilang step na lang. Nalito ang ala ko.
Matapos nga ang aming ilang minutong paglalakad simula sa mismong barangay ng Bonbon ay narating na namin ang sakayan na kung tawagin ay Tabal. Noong araw nga ay ilan-ilan lang nakatira dito pero ngayon ay marami-rami na rin at ang iba nga ay hindi ko na mga kilala. Dito nga pala nagsisilbing daungan at sakayan ng mga estudyante na nagmumula pa sa Sitio Bungliw. At ngayon nga kami ng mga kapatid ko at pinsan ay pupunta sa kabilang ibayo lang para makapasyal sa kanilang taniman at nipahan dahil kasalukuyan nagluluto pa lang ang isa kong pinsan ng lambanog ngayon. At kami naman ang pakay namin ay makapagbuko at marating na rin ang lugar na amin dating tirahan.
Yan. Pasakay na ako.
Sige, hintay ko na lang kayo pagbalik.
Ii!
Tayo lalakad pa din parang hindi ko na kayo maglakad.
Ah. Hiwala mo pamangkin.
Ito parang Thailand.
Yan na.
Ito rin ako ng Thailand.
Ito na.
Aray ko rin eh.
Napakarami nga ng alaala ng kabataan ko sa ilog na ito dahil dito ako natutong lumangoy, mangisda at manghuli na rin ng alimango. Isa na rin kasi talaga ito sa mga nagsisilbing libangan ko tuwing ako ay walang pasok. Kaya naman pagdating sa hapon ay magkakabit kami ng mga bubotrap na panghuli ng alimango at sa umaga saka namin ito papandawin ng aking mga kuya. At kapag nakakahuli kami ay aming binebenta at ang iba naman ay pinanguulam na. Wala talagang kasing sarap ang mamuhay sa probinsya dahil sa pangulam ay libre ka na. Yun nga lang, ang pangunahing kailangan talaga ay ang pera. Dahil kapag wala kang pera ay wala ka namang pambibili na iba mong kailangan pa. At ang pinakamatindi ay kung wala ka rin namang lupain na masasaka.
Saka pala kay Bye Bye.
Sa parting ito nga pala mga idol ang aming dating tirahan. At noon ay tanging dalawang bahay lang ang nakatirik dyan, yung sa amin at saka ang kay Lola. Sa bahagi ito nga rin mga idol ng ilog, madalas kami maligo noon at mangisda kasama ang aking pinsan at saka sina kuya. At dito rin nga madalas maglatag ng bintol na panghuli ng alimango.
Tara mga idol, nandito na kami sa ano sa Sa amin pupuntahan sa Ibayo. Kung tawagin sa amin sa kabilang yung ano, kabilang ilog. Yan. At nandito na yung uh, sasahan ng aking mga pinsan. Ito. Yan, putikan yan mga kanilang anuhan. Nipahan. Uh, kuhaan ng ano ng tuba at lambanog. Tuba na ginagawa ng lambanog. Ayan.
Baka makabalik ko.
Dito na tayo. Malalaki na sasahan ninyo pinsan nanay.
Umuwi na sila, ano eh.
Dapat pala atay ate mo na sila inintay. Ano ate sasakay pagbalik?
Babalik yun.
Isa. Ano sasakay natin pagbalik? Baka ay hati dito ng papa yung bangka. Ang papa? Eh dapat pala inintay muna natin. Dito, sa dungan.
Tuloy ka na doon eh. Pwede lang pa ako nakapunta dito. Ako ate.
Linter. Matinik na.
Sinilas kayo. Abay, pangat na natin sinilas ah.
Ayan lang mga idol oh. Mamaya, update ko kayo.
Itong mga
Malayo-layo itong lakadin papunta doon sa ano, sa kanilang kubo-kubo. Mahirap oh. Mahirap ang daanan. Yan, dito tayo sa gilid ng bundok mga idol oh.
Di ba, mga kapatid?
Yan.
Mabidyo ang aking mga pa-slide. Hindi na magaganda ng video.
Maghuhugas muna tayo ng paa dito. Yeah.
Kung gano'n akala may mga kadulas.
Sus. Grabe init at tubig. Huh, dulas. Yan, dito na tayo. Ayan ang palayanan nila tiyo.
Nagiging sumama si Tat.
Ito lahat ng kanilang ano. Ito ang lahat ng kanilang nyugan na sinasaka. Yan oh. Ito, alak siguro to. Wala, wala naman, container lang. Yeah, ito na ang lutuan nila Pisang Irina, no. Oh, maganda na pala lutuan nila dito eh. Natin ang kuya, wala. Hindi naman kasama doon si Inan. Oo. Oh. Yan, may palayanan sila dyan, oh. Ito, dito sila nagluluto mga idol na ano, tuba. Mamaya kapag inabutan natin si Pisarina magluluto, bibidyohan natin.
Dali natin yung spaghetti oh.
Ay, ito pala, may nakasalang pala, oh.
Nakita niyo si Asol, nakasakay kanina sa bangka.
Oo. Oh. May naka, may, na, may ano pala, no, may nakasalang. Pabalik pala Pisarina na eh.
Sabi ko, dali natin yung spaghetti. Oo nga, yan kayo mga.
Eh, oh, sa inyo, kayong datat up.
Ay mga idol, ito, ito yung lutuan ng ano, lambanog. Pagkagaling sa ano, sa nipa, kukuha ng ano yan, ng, ng tuba. Sasalang dito yan, paapoy, oh. Lutuan. Yan ang tuba, yata ako tubig. Aba, natulong ng ano. Yan ang lambanog, ganyan lang kalakas ang tulo, oh.
Yan, lambanog na yan, oh. Galing na sa ano sa
Ba, malupit naman pala ang kalan.
sa pawis. Sa pawis. Tumutuloy yan sa ano, sa tubo.
Ito pala mga aso nakakabot dito lagi.
Galing dito. Pisan ito ang tuba?
Nanatawi din sa kuya, sa sakay din sa mga ito.
Saan? Nandito sa loob.
Sanay sa baroto.
Ayan, nandiyan. Tapos kukulo-kulo lang diyan.
Hindi na lang eh. Hindi sila nagpagawa naman. Namamatigan ka na kasi pinsan pag sobrang pag masipag.
Papunta daw sa ano, sa hose. Lilipat diyan, oh.
Alam ko lang yan eh.
Oo, kasi yun yung nakahantip ko yung pagbat.
Tubig yata, ayan mo.
Ito pa, ito pala yung nilalagay yan.
Tapos na. Hmm.
Pagawa ng alak.
Oh, ayan oh, lambanog na yan, oh.
Yung aking pawis para ko.
Oh, grabe amoy, oh.
Hmm.
Kaya sana kailan saklang ka na?
Dito ba lahat ah?
Saklang?
Ito ba ito lahat?
At least, ay kayo yung pasil.
Pasil ito, pasil.
Ano pasil?
Yan ay patubig para mag magkaroon ng
Paano pa?
Para magkaroon ng, pa ng alak.
pawis. Magpapawis yan.
Nandiyan yung nandiyan mga ng flatboat, kuya.
Galing dyan, may malamig doon na tubig para umakyat yung pawis. Paglabas, ito na, lambanog na. Ganyan siya kalinaw, oh. Oh, grabe, oh.